Yan kagulay oh. Ang lalaki nila kagulay. Ito pa. Ang laki malalaki kagulay. Ang ating mestisa. Ah. Ito kagulay. Grabe, ang lalaki. Wow. Ang laki ng feeding kagulay. Oh. Grabe. Tatlong piraso, isang kilo siguro. Hi kagulay, good morning kagulay. And harvest tayo kagulay. Bali pang limang harvest kagulay. Yung marami na. Ngayon, malalaki pa kagulay oh. Okay. Yung harvest natin sa isang linggo, dalawang beses lang. Yan kagulay. Yan ang bunga. Yung malalaki. Yan. Bali sa ten na ngayon, sa bali sa twelve to magdadalawang buwan. Pang limang harvest. Yan. Direct seeding kagulay. Kasi nang direct seeding kami noong June twelve. Yan. Gulay. Neil the farmer pala kagulay. Yung farmer na ako, ganyan pa rin kagulay. Yan. Yung schedule din sa pag insecticide nito kagulay after harvest. Yan. Wala pa naman tayong nakitang na mga uod na control natin ng maaga. Malalaki yan kagulay. Sabado, harvest day. Nalaki na talaga kagulay. Dapat dalawang araw lang dapat yung pagitan. So, busy tayo. Ay, nagtanim, lipat tanim tayo ng palay. Yan.
Tapos nag ano din, nag-abono tayo kahapon sa talong. Yan. May napipitas na dito kagulay. Ah. Yan. Ano doon? Si Missus Tapos dito, ang tuldang na ba ito? Yan. Ah, lima na yung ito rin. Ah. Alis na. Dito sa taas. Ito yung di pa tapos kagulay yan. Tapos na yan dyan. Ito yung di pa. Yan. Ano yung bunga. Kabila ganun din. Yan. Dami pa. Sa taas. Ito yung hulip namin kagulay. Hindi pa na may namunga na, na may bunga na yan pero maliliit pa. Isang harvestan. Yan kagulay, yung harvest namin kagulay. Marami na. Kung ilan siya. Uy, isang kilo, one fourth, tatlong piraso. Yan, mestisa. Hindi naman yan ang patola. Yung ampatula daw eh, three fourth isa. Kung sobrang laki. Yan kagulay. Babandilin namin yan. Pagkatapos magbandil, sa talong naman kami. Mamaya ulit kagulay, babandil muna kami. Dito na naman kami kagulay sa talong. Yan, harvest sa talong. Naka isang sako na si Missus Tanawag lili kay labong kayo. Nilabong na. Nag-abono pa din may gahapon din eh. Abangan nyo na lang yung uh, YouTube channel ko.
Sa Neil the Farmer. Yung abono nito, organic plus fourteen fourteen na sixteen twenty. Pinasabog doon sa gitna. Yan kagulay, luto na. Six months na to kagulay, pero magaganda pa rin yung bunga. Yan o. Yan. Calixto. Tapos nun sa kabila may Fortuner doon, apat na tudling. Mamaya tutulong ako mag-harvest para madaling matapos kagulay. Marami pa itong harvestin, ilang tudling pa. Buta na diha, ako rin ako. Yan kagulay, nabandil na lahat kagulay. Pati yung reject na seven kilos o ano lang, apat. Tapos yung sikan, yung tatlo. Bali lahat one hundred twenty-three. Yung gold ano, one hundred sixteen siguro. Yan kagulay. Yan lang muna kagulay. Salamat and God bless.